Kapatid, minsan ba sa buhay mo naramdaman mo na parang ang lahat ay baligtad? Yung pakiramdam na kahit anong gawin mo parang hindi ka pa rin sapat, parang laging may kulang? Samahan mo ako sa isang paglalakbay ngayon. Babalik tayo sa isang bundok kung saan ibinahagi ni Jesus ang sikreto ng tunay na kaligayahan. Isipin mo ito, isang umaga, umakyat si Jesus sa isang bundok, hindi para magtago, kundi para magturo. Ang daming tao, pero ang kanyang mga mata ay nakatuon sa kanyang mga alagad, sa atin. At doon, sinimulan niya ang isang pangaral na babago sa pananaw ng mundo. Hindi niya sinabing mapalad ang mayayaman, ang makapangyarihan. Sa halip, ang kanyang unang mga salita ay tila isang yakap sa mga pusong sugatan. "Mapalad ang mga aba sa espiritu," sabi niya. Hindi ito tungkol sa kawalan ng pera, kundi sa isang pusong umaamin na wala itong magagawa kung wala ang Diyos. Ito yung mga taong sa kabila ng lahat, ang tanging kinakapitan ay ang pag-asa mula sa Kanya. At para sa kanila, ang pangako ay napakalaki, ang kaharian ng langit. Mapalad ang mga nahahapis. Ang bigat, di ba? Pero ang tinutukoy ni Jesus ay hindi lang basta lungkot. Ito ang mga luhang dumadaloy dahil sa pagsisisi sa kasalanan o dahil sa bigat ng mga pagsubok sa mundo. At sa bawat patak ng luha, may pangako ng pag-aliw. Darating ang araw, papahirin ng Diyos ang iyong mga luha at papalitan ito ng kapayapaan. Mapalad ang mga mapagpakumbaba. Sa mundong nag-uunahan sa pag-angat, tinuruan tayo ni Jesus na yumuko. Hindi dahil talunan ka, kundi dahil sa pagpapakumbaba, doon ka itataas ng Diyos. Sila ang magmamana ng lupain, hindi lang lupa, kundi mga biyayang hindi kayang bilhin ng anumang yaman. Naramdaman mo na ba yung gutom at uhaw na hindi kayang pawiin ng pagkain o tubig? "Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran," sabi ni Jesus. Ito ang mga pusong sabik na masunod ang kalooban ng Diyos, na gawin ang tama kahit mahirap. At ang pangako, sila ay bubusugin, hindi sila bibiguin ng Diyos. Mapalad ang mga mahabagin. Gaano kadalas tayong nagkakamali at nangangailangan ng pang-unawa? Tinuturuan tayo ni Jesus na ibigay sa iba ang habag na gusto nating matanggap. Dahil sa bawat pagpapatawad at pag-unawa na ipinapakita mo, ganoon din ang habag na ibabalik sa iyo ng Ama.
Mapalad ang mga may malinis na puso, hindi perpekto, pero tapat. Ito ang mga taong ang hangarin ay dalisay, na ang nais lang ay kalugdan ng Diyos. At ang gantimpala, sila'y makikita ang Diyos. Hindi lang sa langit, kundi sa bawat araw ng kanilang buhay, mararanasan nila ang presensya niya. Mapalad ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan. Sa mundong puno ng gulo at hindi pagkakaunawaan, ang mga taong tulay ng pagkakasundo ay tinatawag na mga anak ng Diyos. Sila ang nagdadala ng kanyang pagmamahal sa mga sirang relasyon at pusong watak-watak. At ang pinakamabigat sa lahat, mapalad ang mga inuusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Masakit, mahirap, pero tandaan mo ito, kapag kinukutya ka dahil sa pananampalataya mo, kapag nasasaktan ka dahil sa paggawa ng tama, may naghihintay na gantimpala sa langit na hindi kayang tumbasan ng anumang papuri dito sa lupa. Kaya kapatid, kung nararamdaman mo ngayon na ikaw ay aba, nahahapis, o inuusig, huwag kang panghinaan ng loob. Ang mga sinabi ni Jesus sa bundok ay hindi lang mga salita. Ito ay isang pangako. Isang paalala na ang tunay na kaligayahan at yaman ay hindi nasusukat sa kung anong mayroon ka sa mundo, kundi sa kung sino ang mayroon ka sa iyong puso, ang Diyos mismo. Kaya't magalak ka at magdiwang, sapagkat malaki ang iyong gantimpala sa langit. Salamat sa iyong panonood at pagninilay. Kung ang mensaheng ito ay nakapukaw sa iyong puso, mangyaring i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa higit pang mga pagninilay. Pagpalain ka ng Diyos.